Ayan, it's twelve forty in the evening. Inantay ko yung pusa ko. <laughs> Ayun. Ayun, nasa labas. Magtawag ng kalikasan. Snowy! Dali na! Snow! Uy, ay bagpati. <laughs> Ay, asan na yung pusa ko? Kasi, panay ano, panay ano sa bintana, lalabas daw siya. Snow! Snowy! Uy, dali na. Tayo lang tao dito ngayon, oh. Ano tayo? Ano tayo nito? Curfew? Ay, ano tawag doon? Tanod? <laughs> Tanod for today's video. Oh, antayin ko lang muna siya. Mm-hmm. Ano ba? Magsi-C R ka o hindi? Snow! Pasok na dito. Pasok na. Pasok na. Tapos ka na mag-C R. Dali na, dali na. Pasok na, pasok na yung babies mo dun. Talaga. Mm, kaya mo, nadumihan pa ako. Ay, siya. Pasok na. Hmm. Ayan na. Tapos na? Okay, bye.